Alright, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, tulog pa si Chubbs. Ayan, tutulog si Buntis. Kumusta kayong lahat? Ayan. Ngayong araw, eh, dito lang kami sa bahay. Nagstay lang kami. Hindi katulad ng mga nakaraang araw na everyday lumalabas kami, punta kami sa ganito, sa mall. Ayan, pero ngayon pahinga. And uh, sana lumabas si baby, ano. So, ano ba guys pwedeng, ano, pwedeng gawin para lumabas na? Kasi June na niya. June, niya, June na kahapon, thirty-eight. I know, ngayon. Ang thirty-eight weeks na siya ngayon today. So dahil pang thirty-eight weeks na niya, sana lumabas si baby na within this week. So Wednesday, may Thursday, Friday, Saturday. Mga kahit mga weekend, Saturday or Sunday. Kasi si doktora, di ba nasa Manila nga. So habang natutulog si aray ko, mga kapatid ko rito, eh, may ginagawang. Ano ginagawa niyo dyan?
Mga karinderya.
Playing?
Handa kami ng pantinda.
Ito may ano ka.
Para sa pambili ng gatas.
<laughs> May nangangarinderya dito. Oh.
Pambiling gatas.
Hmm. Ito naman si Okoy, pang tinda. Yun, pang pudding.
Naglilinis pa kami ng mga isaw-isaw mamaya. Iihaw-ihaw na rin kami.
Ayan. Ginataang mais. Saka okoy. Kaya lang guys, bumili ko, hindi siya ano, hindi siya hipong tangay yan.
Hindi pa na.
Ito hipong lula.
Hipong lulala.
<laughs> Hipong hipong lula lang to eh. Eh, may mga papaya ako dito. Oh. Libre lang to. Binigay na sa akin na to eh. Ni Consel Tess.
Ay, hinog? Ay, sarap kaya lang yung kalamansi at saka sugar.
Oo. Mm. Kasi sabi ko, magkano ba ako, tita? Ay,
Ginataang kalabasa na to.
totoo?
Si Reyna, yes! Sorry!
Pumunta? Ay, yung pambihira.
Sorry, sorry.
<laughs> Wala yun naman narating ng balat mo.
Ginataang kalabasa na.
Tapos sa'yo, Tita Tess, maraming salamat sa papaya na hinog. Yan.
Kala may kalamansi ba kayo?
Meron na, di ba yung galing sa bahay?
Kalamansi tsaka sugar.
Yan. Ayan, pang ano na, ginataan na. Ginataang mais na. Mga ano. Ako naman ay gumagawa ng kalabasa.
Gumagawa.
Masarap madaming pa ano pa. Tapos dito na.
Salt Bae.
Ito na.
Tayo.
Itlog.
Yung Salt Bae yung ganon.
Salt ba? Asin, asin.
Alright.
Uy, sarap ng sibuyas ah. Sibuyas bawang kasama niya.
Sibuyas na may kalabasa.
Mm. Ah, natin babanatan na ganun. Mm.
Mekos-mekos mo na yan, insan.
Ayan, ayan oh. Yun oh.
Isa lang.
Oh, isa lang. Oh. <laughs> Yung gusto namin yung ano eh, matatabang matataba para masarap kagatin. Okay. Okay. Oh. Uy, luto na yung jokoy namin sa kalmitang mais na makalat na kalamesa. Mm. Mm. Sarap ng kain. Sarap yung timpla ko na ano? Ah.
Masarap yung pagkakaano ko, kudkod. Yung pagkakakudkod.
Sarap. Wow, gento. <laughs> Uy, sarap ng suka, ano? Oops! Naliligo si Buntes. Oop, gigil, gigil. <laughs> Uy, si Buntes naliligo. Ah, ikaw. Wow. Sarap. Si Buntes ang naglalangoy pa, yo. Oh. Ang galing. Sapa, sapa ang dive, oh.
Oo, kanina ka. Ay, lumalabas yung tiyan ko.
<laughs>
Na ano sa water.
Mm.
Malulubog si baby, mapupunta yun sa, yun, yun, yung water.
Malulunod.
Mapupunta yung water, mapupuno.
<laughs> Mapupuno.
<laughs>
Malulunod si baby.
Uy.
Na, hindi na siya papahinga.
Huwag naman di pa ako ng anak nito.
<laughs>
Ano?
Lagot ka.
Mag-assignment eh.
<laughs> Ayan.
Sabi daw ni Mamo.
Hmm. Binasa nga daw siya ni Daddy Meow Meow.
Ay, hindi naman. Bigla siyang tumalon.
Susumbong ko sa mama niya, kaya
Bigla kaya siyang tumalon.
bumabagyo, ano, manganganak ka pa, puta na yun.
Eh, at, at least nasa hospital, sa, at least may generator ka sa hospital.
Opelia, Monte. Oh.
Pwede, pwede.
Sarap.
Aray po! Ay, nautog na.
Nauntog na.
Aray.
<laughs>
Kasi, nahuntog na din si baby. Nakalunod.
Lunog.
Sunog.
Aray ko, parang humihilab-hilab.
Mahilab na?
Baby, come here. Ligo, ligo.
Mahilab na sa baby?
Nandito na si Ate Claire.
Talagang umaano.
<laughs> Bye.
Nandito na. Nandito na si Ate Claire.
Swimming na kaya ni Ate Claire.
One, two.
One, two, three, go.
Go. Oh my God, baby can langoy.
Go. Okay ka lang?
Yes. Mamo, Mamo, baka mo ah, kaya mo yan, kaya mo yan.
Oh. Hindi. Hindi yan matatanggal ako.
Gayahin mo nga ako.
One, two, three, go.
Kay ano?
U, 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 uy,
Lumut lumutang ron.
Look me.
galing ah.
Look.
Eh, hindi kaya ni Daddy Miami. Ay, pwede yung nakaano ka headstand.
Ayun lang. Oops! <laughs>
Napatay sila mo.
Three, go.
I want air, Mamo.
Ay, doon, doon, doon.
Ay, dalawang ikot oh.
Ay, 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 doon. Sa dulo.
Ay, galing oh.
Sige pa, sige pa.
Okay, hindi ka lunod.
Yan, para mabubuhusan.
Ay, good.
I'm good. One, two, three, go.
Nalunod ako, tingnan mo.
<laughs> Ang galing ni Claire ah.
Ate bago.
Ah, bago, ano bago, ano bago?
Uy.
Tatumbling pa. <laughs> Ay, dami oh.
<laughs> Daming bago.
Ah, pabalik, pabalik. Ay, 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 ay.
Oo, oo, oh, Hindi na humihinga. Ah, tagal eh. Ano, kalahaba ng hininga.
Apa nga.
Malakas yung baga. Eh, ano, kahaba ng itinatagal sa ano.
Ayun eh, oh.
Malakas nga yung baga niya.
Mm-mm.
Diretso eh, tas, oh, konting hinga lang, oh, tas lululusog na naman.
Gusto na naman. Ayun oh, tagal oh.
Oh. Oh.
Look, iba pa, iba pa.
Ay,
Pumatong yung tiyan mo? Pumatong yung tiyan mo?
kaya nga, may tiyan pala ako. Laki.
<laughs>
Ay, ay, ay.
Naku, narinig.
Naninigas.
Oo, okay na na, exercise.
Kasi malamig.
Sarap mag-swimming. Nag-swimming si Bontes. <laughs> Sarap, sarap.
Bicol!
You too.
Saya buhay trip.
Sarap buhay.
Pangit buhay trip.
Sarap buhay trip.
Pangit buhay trip. Kasi si baby iinom ng alak.
Food trip. Ay, ikaw, Claire. Food trip?
Opo.
Food trip.
Uy, frozen, no? It's a snow.
No, it's
Alright, ganda.
Frozen nga.
Wow, ang ganda. It's a frozen. Yeah. Ay, hindi, may daw yung malaki.
Hindi pa nag Uy, picture, picture.
Wow, ang ganda.
Hindi pa siya fully, ano.
Ay, oo.
Hindi, nakailaw na lang sa araw yan. Sa post, may nag-post na nakailaw na.
Sumabog yung breaker. Kaya nga.
So alright guys, so ngayon alas otso na ng gabi. Alas otso na, eight oh three. Ayan, bigla kasing na-track namin yung L B C na for pick up na daw pala yung ano, yung yung pomelo namin.
Nine nga kaya to?
<laughs> Kaya ayun, sana sana totoo yung nasa Google kasi chinek namin hanggang nine P M yung ano, yung ano, tawag dito, yung Walter Mart.
L B C Walter.
Eh baka pagdating namin dun eh ala pala, bokya pala. <laughs> Ayun. Kukunin lang namin yung in-order namin pomelo sa Davao. Second time. Ito yung binlag ko dati na bumili kami ng durian saka ng pomelo. Eh nasarapan namin pomelo. Actually, meron na kami na-order na mangosteen. Siguro bukas o sa isang araw darating yun. Na-late, hindi na isabay sa order kasi kaga, ka, ano, today lang niya na, ano, naipadala. Today lang niya naipadala yung mangosteen. Kaya try natin. Sana masarap yung mangosteen. Nabili namin yon uh, isang box, three kilo for one hundred eighty pesos lang. Tatlong kilo na na mangosteen. Gusto mo maging baby ulit saka Claire? Ha? Bakit? Bakit ayaw nyo na maging baby ulit? <laughs> Ayaw mo na, ayaw mo na pumasok sa tiyan? Oh, dito na ulit ako ng L B C. Ate, magpipick up lang po.
Dali lang sa
Ayan. Ayan. Wala. Parang galing abroad yung suha. Parang kung baba to. Last two.
Kung pinera, nagkapasan-pasan na kami.
Uwi na tayo. Saan tayo punta? <laughs> Saan tayo pupunta? Tara na.
Ala na, uwi na.
Uwi na. So yun lang, titikman namin tong pomelo na to. Na, pero for sure, napakasarap nito kakainin namin. Yan, thank you for watching. Bye-bye.